Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San, Lu- San Juan, Kabanata walo, talata labing dalawa hanggang dalawampu. At ito po ay tungkol sa patotoo tungkol kay Jesus. Ang sabi po dito, muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman." Sinabi sa kanya ng mga Pariseo, "Ikaw lang ang nagpapatotoo tungkol sa iyong sarili. Walang katotohanan ang ganyang patotoo." Sumagot si Jesus, "Kung nagpapatotoo man ako tungkol sa sarili, sa aking sarili, totoo ang aking sinasabi, sapagkat alam ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako pupunta. Ngunit hindi ninyo alam ang aking pinanggalingan at ang aking pupuntahan. Humahatol kayo ayon sa mga pamantayan ng tao, ngunit hindi ako humahatol kanino man. At humahat, at humatol man ako, tama ang aking paghatol, sapagkat hindi ako nag-iisa sa aking paghatol, kundi kasama ko ang Ama na nagsugo sa akin. Nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng dalawang saksi. Nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili at nagpapatotoo rin ang aking Ama na nagsugo sa akin." Sila, siya ay tinanong nila, "Nasaan ang iyong Ama?" Sumagot si Jesus, "Hindi ninyo ako kilala at hindi rin ninyo kilala ang aking Ama. Kung kilala ninyo ako, kilala rin ninyo siya." Ito ay sinabi ni Jesus nang siya ay nagtuturo sa templo sa may lalagyan ng mga alay. Ngunit walang nangahas na humuli sa kanya sapagkat hindi pa dumating ang kanyang takdang oras. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang uh, mabuting balita ng ating Panginoon. No? Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang po sa Kanya. Yan. So dito mga kapatid, ang atin lang pong uh, pag-aaralan, ito po ay tungkol sa patotoo, uh, tungkol kay Jesus. At uh, tayo rin bilang mga mangangaral, uh, wala tayong ibang uh, pinapatotoo, wala tayong ibang ipinangangaral, kundi walang iba yung ating Panginoong Hesus. At siyempre, habang tayo ay nangangaral ng salita ng Panginoon, hindi kasi uh, hindi natin uh, pwedeng tanggalin yung tinatawag nating life testimony. Kasi sa pamamagitan ng ating patotoo, uh, ito tayo na yung ano eh, pinaka matibay na pruweba na totoo yung salitang ating ipinangangaral. Kasi kung titignan natin mga kapatid, kaya nga ang ating Panginoong Hesus, tumawag siya ng mga apostol, no? Yung twelve apostle. At siyempre, may mga iba pa doon, may seventy-two pa, no? After, hanggang uh, marami nang mangin, naging uh, disciple yung ating Panginoon. Yung sumunod sa kanya, pag sinabi ng disciple, follower of Christ, right? So siya ay tumawag ng mga tao para maging uh, witness, no? Para uh, sila yung magpapatotoo ng mga ginawa ni Jesus. Pero makikita natin kahit sa gospel, no? After na Uh, makita natin sa gospel ng si Jesus kasama yung mga alagad, ay yung mga alagad na ito, sila yung nagpapatotoo ng mga ginawa ni Jesus, di ba? Kasi saksi sila, nakita nila mismo sa kanilang mga mata kung paano gumawa ng himala, paano nagpagaling, uh, paano lumakad sa tubig, at ano pa ano pa na mga ginawa ng ating Panginoon. At hindi lang nagtapos yun, no? Pa-after ng uh, gospel, no? Pupunta tayo dun sa mga Acts of the Apostle, hanggang dun sa mga letters na mga, yung epistle, mga kapatid, makikita mo doon kahit hindi na nila kasama yung ating Panginoon, patuloy pa rin silang nangangaral ng salita ng Diyos through their life testimony. Kasi kung babasahin mo yun sa mga sulat ng mga apostoles, more and more ang uh, isinishare nila yung naranasan nila, yung experience nila, paano sila sinamahan ng Diyos sa kanilang pangangaral, paano yung mga unbelievers ay na-convert, no, sa sa pananampalataya sa pamamagitan ng uh, uh, pagpapahayag nila, sa pamamagitan ng pagsama ng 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 Diyos sa kanila, di ba? Kung paano yung mga alagad habang yung mga believers ay nagwo-worship at yung mga yung sila Pedro ay nakulong, di ba? Pero sa si Peter at Silas, di ba? Pero nang yung mga nagpupuri, yung mga naglilingkod sa Panginoon, yung mga believers, uh, na, na ano, yung kanilang tanikala, di ba? Na, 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 na lumaya, no? Natanggal yung mga tanikala ng mga apostol na ito at sila ay uh, nakalaya, no? Doon sa kulungan. So it's all about testimony, no? Bakit bakit may testimony sa pangangaral? Kasi to, to encourage, di ba? Kasi ang pangangaral na wala kang testimony, more and more kasi yan is head knowledge eh. Example, kasi katulad dito sa gawain ni Yahweh El Shaddai, ito ay charismatic. Di ba? Charismatic kasi yung gawain po natin. Hindi kasi ito yung katulad na yung papasok ka sa eskwelahan, yung parang seminar, o kaya kukuha ka ng mga kurso ng mga theology, kukuha ka ng mga church history, yung talagang formal. Eh, pag ganun talaga is, wala, wala kang pwedeng i-share about sa buhay mo dun, <laughs> di ba? Di ba? Kunyari, nag, nagkumuha ka ng kurso na theology, uh, hindi, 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 hindi pag-uusapan din yung buhay natin. Ang pag-uusapan dyan is, is all about God, no? Uh, sa church history, ang pag-uusapan dyan paano, paano nag-umpisa, di ba? Eh kasi ano yan eh, formal talaga yan. Kaya nga sa atin, di ba, dito sa uh, yung U S A, Canada and uh, Europe, meron po tayong ano, yung workers formation. Yung pinag-aaralan po dyan is about the church history. Uh, pinag-uusapan po dyan yung uh, Catholic faith, no? Sino ba yung mga nagtuturo dyan? Yung ating mga kaparian, ang ating mga minamahal na mga obispo, yung mga tao na binigyan ng authority ng simbahan. Di ba? Kasi sila naman talaga yung ano eh, yung yung uh, proper authority na para mag-discuss ng mga bagay na yan. Pero sa atin naman, no, sa mga layman dito sa mga charismatic, ang uh, sabi nga ni Pope Francis, mga kapatid, tayo ay uh, mga ano, yung uh, Ang ipapahayag lang natin is yung gospel message, no? Pag sinabi natin gospel message, yung uh, kerigma. Ibig sabihin, yung buhay, yung kamatayan, at yung muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Yun, yun lang talaga yung ano, uh, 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 ibinibigay sa atin, no? Kahit ng ating uh, uh, butihing uh, Bishop Teodoro Bacani, no? Yung guidance kasi yun eh. Kasi totoo naman yun, no? Kahit kahit na ano, eh, kay search niyo lang yung Holy See, no? I-google niyo po yung Holy See. Pag na-google niyo yun, i-type niyo lang yung charismatic, no? Charismatic. Makikita mo diyan mga kapatid, pag inan mo yung Holy See, makikita mo diyan yung mga Santo Papa, no? May mga ano nila diyan, yung mga uh, magisterium na pinapublish po nila, di ba? So, i-type niyo lang charismatic. So, mababasa niyo doon talaga na uh, kahit yung uh, mga Santo Papa, yung mga Santo Papa, makikita mo doon kasi update, uh, ina-update ko rin po doon sa Holy See, di ba? Pag sabi na kasi ng Holy See, sila yung pinaka-sentro na, na governance, no? Ng uh, pinaka-sentro na nag-go-govern, no? Sa simbahang Katolika, di ba? So, yun lang talaga. Kasi kung isipin mo kasi, anong mahirap kasi mga kapatid? Kunyari ako, uh, mangyayari kasi, iniiwas kasi tayo mga layman na yung pride, yung pride yan. <laughs> Tingnan mo, uh, real, sa real talk lang, ang mga layman kasi minsan, ganito nagiging problema. May nabasa lang, may natutunan lang, lumalaki agad ang ulo. No? Minsan ayaw na makinig dun sa mga taong talaga nag-aral, dun mga sa mga tao talagang may proper education sa mga bagay na yon. Kaya nga, eh, ibig sabihin, lumalaki kasi talaga ang ulo ng tao. <laughs> Di ba? At yun kasi yung iniiwasan eh. Di ba? Yun ang iniiwasan eh. Yung mahirap kasi sa tao minsan, yung konti lang yung alam, yun ang mahirap eh, yung mayabang eh. No? Kala niya, minsan hindi na yung makikinig sa ano, kasi sabi niya eh, no? Katulad sa amin, may mga naturuan kung paano gumawa ng proper uh, out, mag, uh, proper ng outlining ng uh, pagbabalangkas ng mga topic, di ba? So ngayon, yung mga nauna, yung mga naunang head, hindi na sila nakikinig kasi baka sabi parang mali yata, no? Uh, they are there not to listen, kundi ang nandyan na lang sila para hanapan ng mali yung nakatayo, <laughs> di ba? <laughs> Di ba? It's it's reality. Minsan kasi pag ang tao natututo na, minsan hindi na nakikinig yan, no? Ang gusto na lang na makinig yung mali, yung mali. Parang musician, ang musician, sabi niya yung mga ordinaryong mga tao, they hear music, music. Pero sa mga musician, ang naririnig nila yung mali. <laughs> <laughs> Di ba? Uh, uh. Ayan ang problema. Kaya nga may kita with the guidance ng ating uh, mahal na mga obispo, tsaka ng mga, mga kaparian natin, yung mga nagiging spiritual advisor sa natin, ang pinaka-focus is yung gospel message lang. Tapos yung ano bang ginawa ng Diyos sa buhay nyo. Kasi iniiwas talaga tayo na lumaki ulo natin. <laughs> At in the same time, sila kasi yung talagang proper authority to discuss about sa mga uh, church history, teaching of the church, no, yung uh, about sa mga magisterium, sa ano, ano pa man yung mga katuruan sa simbahan. Kasi sila talaga kasi yung nag-aral diyan eh. Di ba? So, uh, kaya nga mga kapatid, uh, ano, madali lang naman i-share yung mga kapatid, no? Kung kaya magkakaroon tayo ng mga uh, about El Shaddai spirituality, no? Isa nga yan sa gusto kong i-tackle eh, yung uh, symbology tsaka yung life testimony, no? So makikita natin, kaya nga yung gawain ni El Shaddai, nag-spread, nagka, naging international, nagumpisa sa Pilipinas, sa Manila, hanggang nag-spread all around, uh, most of sa international, no? Sa iba-ibang mga country. Bakit? Kasi dahil nga sa testimony. Diba? Kahit naman sa Bible eh. Bakit nai-inspired? Bakit nai-encourage? Bakit tumatatag yung pananampalataya ng mga believers na pinapadalhan ng mga sulat ng mga apostoles? Kasi nababasa nila yung, yung paghihirap, yung mga dinanas ng mga apostoles, pero nagpapatuloy sila sa paglilingkod nila, sa pag, kahit ibuwis pa nila yung buhay nila. Diba? So nai-inspired ngayon. Kasi nga sa testimony eh. <laughs> Di ba? Sa testimony. Kasi ako, ako sa totoo lang, hindi ako magiging preacher, hindi ko iiwan yung pang, yung pag-aaral ko kung hindi dahil na-inspired ako dun sa mga nangangaral na talaga na mga grabe yung paggamit ng Diyos sa kanila. Yung paano ipinapayag nila, paano kumilos, binago ng Diyos yung buhay nila. Doon ako na-inspired eh. Saka halos naman lahat ng mga kapatiran, doon talaga yung ano eh. Nag-i-inspire kasi bakit? Kasi sa patotoo ng mga preacher na to, kunyari, kung, kung ako ay lulong sa bisyo, kung ako ay wala, patapon yung buhay ko, tapos biglang may mangangaral ngayon ng uh, tungkol sa pagpapatawad, tungkol sa uh, kaligtasan, tapos sasamahan pa ng preacher kung paano binago ng Diyos yung buhay nila. Oh, sino ba naman hindi ma-inspire yun? Sa malaki kasi yung ano, yung hatak niya eh. 'Di ba? Kasi mismo yung tumatayo, siya na mismo yung pruweba eh. You don't need any more witnesses eh. Hindi mo na kailangan ng sino pang, sino pang testigo ko, parang ganun. Na totoo yung salita ng Diyos. Kasi yung tao mismo tumatayo, siya na yung buhay. Buhay na patotoo eh. Kaya nga, pag isang lingkod ng Diyos, walang patotoo sa buhay, sabi nga, pag walang kwento ang buhay mo, ibig sabihin walang kwenta. <laughs> <laughs> Di ba? Ibig sabihin, hindi natin sinasabuhay yung salita ng Diyos o walang ginawa ang Diyos sa buhay natin. Ganun talaga yung mga kapatid eh. Di ba? Mahal talaga yun eh. Yung, yung, yung about na lang sa mga, kaya nga, di ba? Kaya nga, every twice a month, meron tayong uh, workers formation, di ba? Ano yan eh, yung, yung, yung unang hatak talaga sa iyo na makilala mo ang Diyos talaga sa mga life testimony eh, di ba? Yung, yung, yung mga knowledge naman na gusto natin magkaroon ng talagang education, para sa ano lang natin, sa, sa, sa utak natin, di ba? Na meron para at least alam natin yung, uh, yung uh, doktrina ng ating simbahan, no? Ano yung church history natin, yung mga sacrament, yung mga bagay na yung mga kapatid, eh, dag, dagdag yun eh, mahalaga rin yun para tayo ay uh, tumatag sa ating pananampalataya bilang Katoliko. Pero siyempre, titingnan din natin ano ba yung ano ba ano ba yung ano natin, ah uh, uh, sabi nga sa simbahan, may maraming mga organisasyon yan eh. Di ba? Maraming organisasyon sa simbahan, mga kapatid. Parang sabi nga, uh, iisa yung katawan pero maraming parte. At ang dapat yung bawat parte ay gumalaw according doon sa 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 kung anong purpose nila, ano bang purpose ng kamay, anong purpose ng paa. So sa atin naman ang kagandahan kasi may ano, may guidance tayo ng ating mga minamahal na mga obispo. Meron tayong mga guidance ng ating mga mahal na pare, di ba? So kasi may instruction eh. Ano ba yung instruction? Sabi niya, go ano lang, uh, focus lang sa gospel message. Ganun din ang sabi ng ating Santo Papa, no? Just focus sa kerygma. No, sa mga charismatic, ano yan eh, uh, na, nagano ko niya, nag uh, pa-xerox din kaso hindi ko nga dala, no? Pero ano yan, basahin niyo lang po yung sa may, uh, punta lang kayo sa Google, no? Yan yung Holy See. Yan. Tapos pag ano yan, biglang lalabas na yan, yung mga bisya, yung mga Santo Papa. O kaya yung mga magisterium nandun. Tapos i-type nyo lang, no? Charismatic. Yan. Lalabas na lahat dyan, yung lahat ng mga uh, magisterium na inilabas, no? Ng mga Santo Papa. Makikita mo doon, more doon sa mga pronouncement nila is, yung mga charismatic is, <clears throat> talagang ano lang, yung doon sa uh, gospel message, no? Yung message ni, ni Christ, yung buhay, yung kamatayan, at yung kanyang muling pagkabuhay. Yung about sa love, yung compassion, yung pagpapatawad, yun lang naman eh. 'Di ba? So, yun ang mission natin. Ang importante kasi alam natin ano ba yung pagkatawag sa atin. Ito lang yung mission ko eh. Ito lang yung ibinigay sa akin eh, no? Uh, so, kailangan ko sundin yung guidance. No, I cannot question the, uh, the wisdom ng ating mga uh, authority, no? Yung ating Santo, uh, Santo Papa, and the same time yung ating mga bishop na nag-guide sa amin. Kasi alam ko, Ay, tsaka ako rin kasi I, I cannot ano eh, uh, go against with my ano yung conviction ko. <laughs> Tsaka alam ko bakit nila sinabi yon para iiwas kami na mga mangangaral na lumaki ang ulo. <laughs> Di ba? Kasi darating ang time, pag marami na akong alam, ito talaga totoo to ha, ah, totoo talaga to. Kasi tayong tao minsan kasi pag marami na tayong alam, minsan kasi ayaw na nating makinig, no? Kasi sabi mo, alam ko na yan eh, di ba? Minsan ang tinitignan na lang natin bakit tayo naroroon is magkamali. No? Yun na lang. Oh. So hindi natin alam na imbis na makadiyos yung utak natin, nagiging makademonyo. <laughs> Kasi naghahanap na lang ng, ng mali, no? So dito makikita mo mga kapatid, it's all about testimony eh. Yung pagpapatotoo. Kasi sabi ko nga, pag sinasabi, pag nagsasabi ka ng katotohanan, ang katumbas niyan, buhay natin. Buhay. Kasi kapag nagsabi ka ng katotohanan at hindi mo kayang itaya yung buhay mo doon sa katotohanan ang sinasabi mo, ibig sabihin nagsisinungaling ka. Ibig sabihin hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung totoo talaga yung, yung sinasabi mo, kunyari, tumayo ka sa pulpito, yung patotoo mo, yung salita ng Diyos na ipinapahayag natin, samahan pa ng ating uh, patotoo na paano kumilos yung, yung buhay natin, ano na yun mga kapatid eh, kaya mong tayuan yun eh. Kahit sinong tao, hindi pwedeng uh, kaya mong harapin. Di ba? Hindi ka matatakot. Kasi bakit? Kasi naranasan mo sa buhay mo eh. Ito talaga yung ginawa ng Diyos sa akin eh. Di ba? Kahit sabihin pa, kahit magkamatayan pa. <laughs> Di ba? Di ba? Kaya nga sabi, I will praise you till I die. Kaya marami tayong talagang mga kapatiran, talagang grabe yung, yung pagmamahal nila sa kay Yahweh El Shaddai. Kasi bakit? Kasi naranasan nila sa buhay nila eh. Di ba? Talagang ano, yung mga talagang mga anak ni El Shaddai, hindi mo talaga kayang ano yan eh. Hindi mo kayang kahit ano pa yung sabihin ng ibang tao, kahit ano pa yung mga discouragement, mga kapatid, yung mga totoong anak ni El Shaddai, mananatili yan eh. Kasi bakit? Kasi malaki yung ginawa ng Diyos sa buhay nila eh. <laughs> Di ba? Malaki yung, yung ginawa ng Diyos mismo sa buhay nila, nagpapatotoo na totoo yung salita ng Diyos. Di ba? Kasi katulad kung sa akin, nangangaral ko ng salita ng Diyos at hindi ko naman nararanasan yung ipinangangaral ko, no? Ang ating Panginoong Hesus, hindi ko naman nararanasan sa buhay ko. Paano ko tatayuan yun? <clears throat> Di ba? Kaya nga, through our experience, marami ang nai-inspired. Di ba?
Dahil sa experience natin eh. Kaya nga na-inspire yung tao na maglingkod sa Panginoon kasi may model tayo eh. Katulad yan, yung ating Panginoong Hesus. Di ba? Marami ang mga nagsumikap uh, na makasunod sa ating Panginoon, maging katulad ng ating Panginoon. Kasi bakit? Kasi dahil sa, sa ipinakita, pinamalas ng ating Panginoon. Di ba? Pinat, siya, siya yung naging uh, living witness sa kanyang ama, na pinatututunayan na yung dakilang pag-ibig ng, ng ama sa sanlibutan. Kaya nga siya yung patotoo eh, siya yung witness eh. Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Sa buhay natin, huwag natin ano, i-confuse yung ating po mga sarili, no? Sa pangangaral po ng salita ng Diyos, hindi po talaga maiwasan na walang life testimony. <laughs> Di ba? Unless na lang kung yung yung uh, pakikinggan mo is talagang formal, no? Kunyari, talagang seminar, yung may ano talaga, it's all about, kunyari, theology, sabi ko nga, di ba? O kaya church history. So wala kang maririnig dyan na yung isang taong nagtuturo dyan na yung buhay niya ang isi-share niya. Eh, ano nga eh, church history niya, tapos buhay mo, <laughs> di ba? O kaya about theology. O. Eh, siyempre, paano isi-share sarili mo niya? Eh, theology nga yan. It's all, it's all about God. Tapos isi-share mo buhay mo. So makikita niyo mga kapatid, minsan, kailangan kasi alamin natin, kunyari, parang katulad niyan, may isang tao pumunta sa pizza-pizza. No, pizza-pizza dito eh, no? Alam mo yung binebenta nila puro pizza eh. Tapos maghahanap ka ng ano ng ng ulam <laughs> o kaya mag maghahanap ka ng kanin, di ba? So, hello, di ba? Alam mo pizza-pizza to eh. Ang binebenta dito pizza, maghahanap ka ng kanin. So ibig sabihin, alamin kasi natin yung pinapasukan natin, di ba? <laughs> Kasi <laughs> saan ka mo na makita, alam mo na pizza yung binebenta, maghanap ka ng kanin, di ba? <laughs> Ayaw, ayaw ko na lang sabihin kung anong, anong klaseng tao yun, di ba? So, hindi ganun mga kapatid, no? Nag nating uh, uh, sa, pa, sa paglilingkod sa Panginoon, as long na alam natin kung para sa ano kita tinawag ng Diyos, alam natin na ito lang, no? Ito lang kasi, ito lang talaga eh. Parang sinabi sa atin, ito lang yung boundary natin, no? Ito lang. Yung, ito lang yung dapat nyo ipangaral, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang. Di ba? Yun lang naman mga kapatid eh. Yung, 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 yung kalahati, kunyari ito kalahati lang. Kasi yung ibang kalahati, iba na yung gagawa doon, no? Iba na yung tinawag ng Diyos para doon. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ng Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.